Hindi lingid sa kaalaman ng buong mundo na ang Iran ay nagde-develop ng kanilang nuclear weapon. Inamin ito mismo ng presidente ng Iran na si Masoud Pezeshkian at maging ang supreme leader nito na si Ayatollah Ali Khamenei. Maging ang Israeli forces ay nagpapatunay na talagang nagsasagawa ang Iran ng nuclear weapon. Isa sa mga target ng Israeli forces ay ang nuclear facilities ng Iran. Pero alam nyo ba mga kaibigan na kahapon lamang ay kinundena ng United Nations Nuclear Watchdogs Board ang Iran dahil sa hindi pakikipagtulungan nito na mag-submit ng mga precaution tungkol sa proyektong ito. At ang masaklap pa, hindi ito ang kauna-unahang pagkakataon na kinundena ang Iran ng United Nations Nuclear Watchdog. Kumalat din ang balita na ang secret nuclear facilities ng Iran ay isa sa mga nawasak ng Israel noong nagsagawa sila ng paghiganti. Hindi ito ibinalita ng Iran, pero lumabas din ang balitang ito sa iba't ibang news agency sa pagsisiwalat na rin ng ibang kasapi ng I R G C at maging ng mga satellite images. Ayon mismo sa International Atomic Energy Agency, tinawagan nito ang Tehran at humihingi ng kasagutan sa kanilang hinihinging pruweba at ang resulta ng investigation tungkol sa uranium particle na nakita sa lokasyon ng Tehran. Ito kasing mga elements na ito ay ginagamit upang magsagawa ng mga nuclear weapon. Ayon kasi sa International Atomic Energy Agency na matagal nang isinasagawa ang investigation na ito, pero bakit hanggang ngayon ay wala pang isinusumite ang Iran? Labing siyam na mga miyembro ng naturang agency ang bumoto para sa resolusyon na ito upang sumagot ang Iran sa hinihingi ng naturang agency. Pero alam niyo ba mga kaibigan na merong mga bansa na sumasalungat sa desisyon ng International Atomic Energy Agency? Ito ay ang mga bansang Russia, China, Burkina Faso. Labing dalawa naman ang hindi bumoto. Pero karamihan ay sang-ayon na ipagpatuloy ang investigation at hingan ng resulta ang Iran tungkol sa resolusyon na ito. Hindi na katakataka na ang Russia, China at Burkina Faso ay sasalungat dito sapagkat mga alyado ito ng Iran. Pero ang proyektong ito ay matagal na sanang itinerminate ng unang administration ng Estados Unidos na si Donald Trump. Ayaw ni Donald Trump na ipagpatuloy ang nuclear project ng Iran Kaso lang, naipagpatuloy pa rin ito noong matalo siya ni Joe Biden sa pagkapangulo. At ang nasabing pag-terminate ni Donald Trump sa naturang nuclear project ng Iran, sinuportahan pa nga ito ng Fransya, Germany at ng Britanya. At sa pag-terminate ni Donald Trump sa naturang proyektong ito, ay kasunod pa nga ang napakaraming sanctions na ipinataw sa Iran. Kapansin-pansin din, noong kasagsagan pa ng eleksyon sa United States of America, mismong si Donald Trump ang tila nag-utos kay Benjamin Netanyahu na bombahin ang nuclear facilities ng Iran. At ngayon na naipanalo ni Donald Trump ang presidential race sa Amerika, hindi pa man nakakaupo si Donald Trump sa White House ay meron ng nagpipressure sa Iran tungkol sa nuclear project nito. Kaya marami ang mga naniniwala na sa muling pag-upo ni Donald Trump sa White House, isa sa kanyang mga prioridad ay ang nuclear project ng Iran. Maraming mga eksperto ang nagsasabi na halatang halata raw ang mga pamamaraan ni Donald Trump na muli nitong ipagpapatuloy ang kanyang nasimulang sanctions sa Iran. Ayon sa International Atomic Agency, base na rin sa confidential report nito lang nagdaang araw, hindi raw sinusunod ng Iran ang international demands tungkol sa nuclear program dahil sa halip na pakuntiin at pakuntiin pa ng mabuti ang pondo nito na uranium sa kanilang lugar, ay mas lalo pa itong dumadami ng dumadami. Isa lang daw ang ibig sabihin nito, gagawa ang Iran ng napakaraming nuclear weapons. Bawal na bawal daw ito sa batas. Nito lang Martes mga kaibigan, ayon sa report ng A P, sa halip na seventeen point six kilograms lamang o thirty-eight point eight pounds lamang ang uranium ng Iran mula noong August ay umabot na ito sa one hundred eighty-two point three kilograms. Ito ay four hundred one point nine pounds. Ito raw ay sixty percent na mas mataas sa napakaikling panahon lamang. Ang ganito kabilis na pagdami ng uranium ng Iran, ito raw ay nasa mga grade level of ninety percent. Nako, napakataas nito mga kaibigan. Of course, maraming mga katabing bansa ng Iran ang hindi matutuwa rito, lalong-lalo na ang Gulf countries. Unang-una mga kaibigan, ang Saudi Arabia at Iran ay rival sila sa kanilang ekonomiya. Ngayon, kung magiging nuclear power ang Iran, magiging hari ito ngayon sa Middle East at kahit paman sa West Asia. Hindi ito gugustuhin ng Ehipto, Saudi Arabia, Jordan, Bahrain at iba pa. Dahil ngayon nga na hindi pa fully developed ang nuclear weapons ng Iran, eh medyo naghari-harian na nga raw ito sa Middle East. Isa sa mga patunay dyan ay ang mga militanteng grupo na ipinwesto ng Iran sa iba't ibang bansa.
Katulad na lang ng Hamas ng Gaza, Hezbollah ng Lebanon, Houthis ng Yemen at maging ang mga militanteng grupo na nasa Iraq at Syria. Ito rin ang isa sa mga tinututulan ni Donald Trump na ma-develop ang nuclear weapons ng Iran. Maraming mga eksperto ang naniniwala na isa ito sa mga dahilan kung bakit nagpataw ng napakaraming sanctions si Donald Trump laban sa Iran. Kaya nito lang Huwebes mga kaibigan, ang International Atomic Agency ay nag-approve na ng resolusyon. Ito ay upang obligahin ang Iran na mag-submit ng kanilang mga resulta sa investigation tungkol sa kanilang nuclear activities. At ito ang pinakamatindi mga kaibigan, ayon mismo sa Atomic International Agency, kung muling mabibigo ang Iran sa hinihingi ng agency ito, maaari silang mag-refer sa United Nations Security Council na magdagdag pa ng napakaraming sanctions sa Tehran. Of course, hindi ito gugustuhin ng Iran. Dahil sa ngayon nga, ang Iran ay hindi pa nakaka-recover sa pagkalugmok ng kanilang ekonomiya bunsod ng mga sanctions na ipinataw ng mga Western countries. Kaya marami ang mga naniniwala na kung talagang concern ang Iran sa kanilang bansa tungkol sa kanilang ekonomiya ay mapipilitan silang maglabas ng resulta ng kanilang investigation tungkol sa kanilang nuclear activities. At mapipilitan din daw ang Iran na sumagot kung bakit nga ba parami ng parami ang pondo nito na uranium sa kanilang lugar. Pero alam nyo ba mga kaibigan, nasa naturang inapruba na resolution, nagsalita agad ang Atomic Energy Organization of Iran at ang Iranian Foreign Minister. Kinundina nila ang pagpapasa ng resolusyong ito. At ang matindi pa mga kaibigan, talagang ayaw sumunod ng Iran sa resolusyon ng International Atomic Agency at lubharing nagalit ang ibang mga bansa dahil ang Iran's nuclear chief may ginawa. Itong si Muhammad Islami, nag-issue pa siya ng order na mag-launch pa ng mga advanced na mga machine na kung saan mabilis itong makapag-produce ng uranium. Nako, naloko na. Nako, ano kaya ang susunod na gagawin ng United Nations Security Council? Ayon sa ahensya, dalawang kumpirmadong lugar sa Tehran ang nagpuproduce ng uranium. Ito ay nasa Varamin at sa Turquzabad. Ayon sa ulat, sekreto lang daw sana dapat ang proyektong ito ng Iran. Kaso lang, nabulgar ito ni Benjamin Netanyahu noong twenty eighteen. Pinasinungalingan pa nga ito ng Iran pero agad na nagsagawa ng inspeksyon ang International Atomic Energy Agency at tumpak, tama ang sinabi ni Benjamin Netanyahu sapagkat ang naturang ahensya ay nakatagpo sila ng man-made uranium particle sa kanilang lugar.